Ayun, na flood control ulit, oh. So ayan, magandang hapon mga ka-anglers yan. Nandito ulit tayo sa Buting, sa tapat ng flood control. Yung mga nagtatanong po kung saan po to, is Barangay Buting, Pasig City po itong spot. So ayun po yung tinatawag ng Napindan Dam. Wala po doon sa mismong Napindan. Ito po yung sinasabing Napindan nung araw pa. So ayan, kasama ko, yan, si parang Albert. Harap sa camera, yan. Tapos si Onge at si Nardong Taba. Yan, apat na kami nakapwesto ngayon. So mantitilapia ulit, manghuhuli ng pula. At syempre, ginawa ko na ng paraan. Ayan, yung ating rod stand. Itinali ko na. <laughs> Para may magpapatungan ng mga bingwit. Ay, may sabitan pa ng bulate box. So ayan, para-paraan lang. Watch watch na lang, wait wait na lang. Good. Ngayon.
Good. Ito, dali. Ito, malaki, malaki. Baka pula. Pula nga. Baka pula rin. Sa laot. Layo. Ayun oh. Back to back, pati si Nardo. Ayun oh, pangat. Ay, good. Ito, malapad. Pula, pula, pula. Taragis ka. Awit. Ah, maliit pa rin na pula. Nge, para sa'yo pa rin. Ay, hindi. Akin naman. Malaki-laki pala. Sa akin naman, sa akin. Lagay ko sa babarang ko. Ewan ko. Ah, pulang-pula oh. Oh, puta, reyes. Biglang humatak. Ito. Ito, maliit. Hindi, pwede na. Teng! Hindi, sa babaran natin. <laughs> Ano akin na lang? <laughs> Ang laki-laki. Ikaw na. Bago na bahala. Okay, good. Okay, pwede sa ito.
Dali. Dali, dali. Dapat nasa tapat lang eh. Dali, halika dito. Halika dito. Malaki, malaki, malaki. Halika dito. Halika dito. Lulon. Lulon! Plapla na naman. Ayan. Wala si Jan Jan. Ah, tapat lang. Hindi na ako humagis sa malayo. Yun oh, plapla oh. Agap nyo nga eh. Ah, kinuha ni Ting yung ano niya. Hindi, sa goma mo hawakan, sa goma. Yung goma hawakan mo. Goma lang. Yeah. Ang laki. Aray ko, aray ko, nakabangon, bangon, bangon. Yun, tanggal. Ang laki. Okay, shoot! Sara mo, sara mo, sara mo. Okay. Good. So ayan, bukas na yung mga ilaw. Ayan, ayan, maliwanag na yung <laughs> nagliliwanag na. So ayan, ang resulta natin, nakaplapla pa rin tayo. Tapos yung mga pula, binigay ko na kay Onge. Yung mga 4 finger, 5 finger, binigay ko na kay Onge. Tapos ligpitan na ng gamit, uwi na tayo. So pula pa rin. Bali kahapon, hindi ako nag-video. Ganoon din, nakabali 7 pula ako. Isang kalahating kilo, saka isang kilo. Tapos mga gato kalalapad. Bali nakapito ko o 8, mga ganon. So ngayon, ganun, siguro nakaano lang ako, bali apat na pula lang. Tapos binigay ko na kay Onge yung 3. Tapos ito yung plapla. Iuwi ko muna. Dadaan ko muna doon sa pagbibigyan ko. Hindi ko sasabihin kung sino. Dahil kahapon, yung huli ko napunta kay Ronron eh. Tapos yung maliliit, napunta doon sa pinsan ko, kay Alan Torres, kay Mark, sa Magama. So, uwi na tayo. At syempre, shoutout pa rin kay Bong Velas na nasa Canada, kay Boss Vincent na nasa Australia, at kay Boss BJ na nasa Marikina, na hindi marunong mamingwit, na may magic lang ang cooler kaya madaming naiuuwing isda. Tapos, sino pa ba siya shoutout natin? Nge! Shoutout mo!
Shout out, shout out. Onge.
Hi.
Ah, <laughs> ay, puta, hindi tayo kinantahan. Ayan, si parang Albert, andito pa. So, uwi na tayo. Si Oboy, sasabi, please like, share, and subscribe to my channel, OBOY'S Fishing at Papa. Good.